nandito sa tayo ngayon sa Porak Pampanga kasi magta-turn over tayo ulit ng mga kalabaw sa ating mga katutubo ng mga kababayan. Ba't ba natin ito ginagawa? Kasi kung matatandaan nyo, mga couple of months punta tayo sa Kapas lang para mag-turn over ng kalabaw sa si Boyo kung natatandaan nyo sa ating mga kababayan doon dahil parto ng offline pag-abot program natin. Kung manirecall nyo, ang offline pag-abot ay isang programa natin kung saan yung mga kababayan natin na nakatira sa lansangan, yung mga nakikita nyo nagmamalimos, humingi ng pera sa mga lansangan sa Maynila, ay nire-reach out natin at inuwi natin sila, sa kanila mga probinsya na may kasamang economic grants katulad nito. Sa pagkakataon na ito, yung mga kabayan natin ay para masigurado natin na hindi sila niluwas ng nila at mae exploit ma abuso sa lansangan, kinausap na natin sila na manatili na lang sa kanilang mga komunidad at tayo naman tutulong tayo sa kanila para maging produktibo ang kanilang mga sakahan. At ito, kung makikita nyo, lahat to, ito yung mga barkada ni Boyong na binigay natin a couple of weeks ago. At masisigurado natin na magagamit to ng ating mga katutubo na kababayan para sa pagpapagatas na industriya at pati na rin sa pag-aararo. And pag-transport na rin ng kanilang mga goods papunta sa palete.